Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, mas marami pag-uusapan po natin ang mga SIGNS na katawan mo lang ang habol ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masama po tayo. At muli, be inspired! At ang unang senyales ka-inspired na katawan mo lang ang habol ng isang lalaki, mas napapansin niya ang katawan mo kaysa ugali mo. Yan ang unang senyales ka-inspired ng isang lalaki. Ay talaga namang katawan lang ang habol sa'yo. Isipin mo, mas napapansin niya pa yung katawan mo kaysa ugali mo. Eh, ka-inspired, paano mo nasabi? Paano malalaman? Eh, mas bukang bibig niya yung dibdib mo. Mas bukang bibig niya yung likuran mo, yung puwet mo. Di ba? Yung kutis mo, yung hubog ng katawan mo, yung kaseksihan mo. Pero yung ugali mo, kahit anong ugali mo, parang okay lang sa kanya. Mas napapansin niya, mas pinapahalagahan niya, at mas may interest siya, at mas naa-attract siya sa katawan mo. Ka-inspired, dapat mo mapansin yan. Talaga naman seryosong bagay yan dahil ang nakasalalay dito ay ang puso mo at ang iyong talaga namang kasiyahan, pati na rin ang future mo. Pag nagkamali ka ng desisyon sa lalaki na yan, sigurado ka inspired, masasaktan ka. Kaya mag-isip-isip ka. Huwag puro puso. Gamitin mo ang utak mo. Sa mga senyales na ang isang lalaki ay katawan lang ang habol sa'yo. Mas napapansin niya at mas bukang bibig niya ang katawan mo kaysa pag-uugali mo. At ang pangalawang senyales ka-inspired na katawan mo lang ang habol ng lalaki, umpisa pa lang marami na nagwa-warning sa'yo. Yun ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, huwag niyong babaliwalain ang sabihin nating instinct at opinion ng ibang tao. Alam ko na ikaw pa rin naman ang masusunod. Pero sabi ko nga, dapat magaling ka makiramdam at mas ginagamit mo ang utak mo kaysa puso mo. Siyempre naman, winawarningan ka nila. Maaaring nagwa-warning sa'yo yung mga kaibigan mo, or pamilya mo, or pamilya niya mismo, or mismong mga kaibigan niya. Siyempre, kilala siya nun. At mas alam nun yung nakaraan nun. Diba, halimbawa, kinausap ka ng best friend nun, or kinausap ka ng kapatid nun, or ng pinsan nun, mga kaibigan nun, na ikaw, huwag ka magpapauto dyan, huwag ka magpapabola dyan, huwag ka magpapaloko dyan. Nako, marami nang pinayak na babae yan. Marami nang talaga namang naging babae yan. Ikaw, di ka naniwala. O kung sabihin nating naniniwala ka man, pero mas sinunod mo yung damdamin mo, kasi pogi, kasi crush mo, kasi sabihin nating siya yung type na type mo lalaki. Eh ngayon, anong nangyari? Pagtapos kang makuha, Patapos matikman ang katawan mo, ang ginawa sa'yo, iniwan ka. May bago na naman siyang babae ngayon na binobola. Diba? Kaya ka-inspired, huwag laging puro puso. Dapat talaga gamitin mo isip mo. Huwag ka masyado magpapabola. Dapat obserbahan mo mabuti ang isang lalaki kung siya ay totoo sa'yo. At yun nga, huwag mong babaliwalain ang payo at talaga namang ka-inspired warning sa'yo ng mga tao sa paligid mo. Lalo na kung yan lalaki na yan, ang naliligaw pa lang sa'yo, ay talaga namang pinawarningan ka nila. Gamitin mo, buksan mo yung mga mata. Huwag ka magpapaloko, ka-inspired. At ang pangatlong senyales ka-inspired na katawan mo lang ang habol ng isang lalaki. Gusto ka daw pero ayaw ng relasyon. Yung pangatlo, ka-inspired. Isipin mo yon, sinasabi niya gusto ka daw niya. O may nararamdaman daw siya sa'yo. Type ka daw niya pero ayaw ng relasyon, ayaw ng commitment. Walang label lang. Gusto lang ano lang, pubo lang, pubo. Alam niyo yung pubo? Ha, sabihin ko ba ba? Search, magtanong na lang kayo kung ano yung pubo. Diba? Pero walang relasyon. Gusto niya lang ano lang, bakbakan lang. Yun lang gusto niya. Labing-labing lang. Pero yung commitment, yung relasyon, hindi niya ibibigay sa'yo yun. Ayaw niya. Isipin mo yun, no label, walang label. Diba? Eh, papayag ka ba nun? Eh, ang nakakalungkot, may mga iilang babae, pati na lalaki, pero karamihan babae, ay pumapayag sa ganong sitwasyon. Bakit? Kasi mahal nila yung lalaki. Kasi gustong-gusto nila yung lalaki. Kasi nasasarapan din sila. Aminin mo, aminin nyo, yung iba sa inyo. Diba? Kahit walang relasyon, okay lang, basta yung lalaki niya nakakasama ko. Kahit wala kaming label, okay lang, basta ang mahalaga nagkikita kami. Sinong talo? Sinong talaga namang lugi? Di ba ikaw? Dahil ikaw ang babae. Tandaan mo, babae ka. Eh, sa bagay, nababaliw ka na sa kanya, wala ka na respeto sa sarili mo. Wala ka na masyadong pagpapahalaga sa sarili mo, baliw ka na sa kanya. Okay lang sa'yo kahit ano sabihin ng iba, ganyan ka na ngayon katanga. Talaga naman ka-inspired. Mais-ayos ka. So, sa mga signs ng isang lalaki, katawan lang habol sa'yo. Gusto ka daw niya, okay ka daw sa kanya, may nararamdaman daw siya sa'yo, pero ayaw namang makipagrelasyon sa'yo. At ang pang-apat na signs, mga ka-inspired, na katawan mo lang ang habol ng isang lalaki. Madalas humingi sa'yo ng picture na nakahubad ka. Yung pang-apat, ka-inspired. Siyempre naman, napaka-obvious niya na na ang lalaki ay talaga namang katawan lang ang habol sa'yo. Pero siyempre, siguro kung mag-asawa na kayo or sabi natin talaga namang kasal lahat, LDR, siguro paminsan-minsan, mister mo naman yan eh. Kasal naman kayo eh. Diba? Pero pag hindi pa kayo kasal, diba, boyfriend, girlfriend pa lang, eh wag, diba? Kung magsisend ka man sa kanya, wag yung nude, wag yung nakahubad. Yung sexy, naka-ano ka pa rin, naka sexy shorts, diba? Kita lang yung cleavage mo, okay na yun. Wag yung talagang hubad talaga.
Pero pag lalaki, lagi kang ginaganyan, pinipitsa ganyan, halos araw-araw. Minsan nga eh, kakahingi lang sa'yo sa umaga, hihingi pa mamayang hapon, hihingi pa mamayang gabi. Ginawa ng pulutan yung ano mo, <laughs> yung itsura ng katawan mo, di ba? Gusto niyang lagi makita, atat na atat sa'yo, minamanyak ka na talaga. Eh, ganyan ka-inspired. Pag lalaki, hingi ng hingi ng ganyan sa'yo. Eh, talaga naman, ang lalaki niya na katawan ng habol sa'yo. Lalo na kung hindi pa naman kayo kasal at di pa naman kayo ganun katagal. Lalo na pag hindi, wala pa naman kayong relasyon, ka-inspired. Sa mga signs ng lalaki, ay katawan lang habol sa'yo. At malamang signs ka-inspired na katawan mo lang habol ng isang lalaki. Kapag hindi mo na napagbibigyan, iiwanan ka na. Yung palima ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, maraming ganyan. Mula pa noon, di ba tayo sinisilang sa mundo? Wala pa tayo sa mundo. Dami na nangyaring ganyan. Dahil nga sa katawan lang habol ng lalaki sa kanila, eh pag hindi na nila napagbibigyan yung lalaki, eh iiwanan na sila, maghanap ng iba. Diba? Kaya, maging matalino kayo pagdating sa pagpili. Huwag kayong uungas-ungas pagdating sa pagpili. Huwag puro landi, hindi porket pogi, hindi porket macho, hindi porket sabihin nating mayaman, hindi porket sabihin nating napapatawa kayo, ganyan, eh, okay, dapat obserbahan yung mabuti. Kilalanin yung mabuti. Maging matalino ka. Huwag puro puso. Kaya, puro puso ginagamit nyo. Sa bandang huli, iyak ka ng iyak. Luha ka ng luha, nasasaktan ka. Kasi iniiwan ka lang din. Kasi ang habol lang sa'yo, ganyan. Diba? Tapos yung iba sa inyo, easy to get pa. Easy to get. Paano ko papahalaga ng lalaki pag ganyan? Paano kanya iba-value pag ganyan ka? Kaya ka-inspired. Sa mga signs na dapat mong tandaan ngayon na nalaman mo. Yung mga sinasabi ko na yan, tandaan mo. Isa na nga rin yan sa mga signs. Pagka ang lalaki, di mo na napagbibigyan, iiwanan ka na niyan. Kung siya ay hindi tunay sa'yo, ha. Pero pag lalaki, pag mahal ka talaga, pag ang isang lalaki, tunay ang pag-ibig sa'yo, kung minsan di mo siya napagbibigyan, uunawain ka niyan. Mababaw na dahilan lang yan sa lalaki nagmamahal ng totoo. Di ka iiwanan yan. Kahit di mo siya napagbibigyan. Paminsan-minsan. Pero huwag ka naman masyado magkukulang. Huwag mo masyado maipagkait, lalo na pag-asawa mo yan, di ba? Pero pag lalaki, hindi tunay ang pagmamahal o pag-ibig sa'yo, pag hindi niya na nakukuha yung gusto niya sa'yo, or hindi mo na napagbibigyan sa ganyan, sa labing-labing, eh, iiwanan ka niya nan. Ibig sabihin, hindi siya tunay sa'yo. At pang-anim signs ka-inspired na talaga namang katawan mo lang habol sa lalaki. Mas gusto niya palagi ang dirty talks kaysa sa ibang usapan. Yung pang-anim ka-inspired. Ang usapang ganyan, mas gusto niya yung dirty talks. Pero yung mga seryosong bagay, let's say, pagpaplano sa future, di ba? Wala siyang interest sa plano. Di ba? Eh kasi wala ka talaga siyang plano. Ang plano niya, kunin ka lang.
Diba? Plano niya, iwan ka rin sa huli. Ay pagka ganyan, walang mangyayari, di ba? Kaya makahalata ka naman. Mas gusto niyang ganyan yung usapan, dirty talks, yung mga kalibugan, kamanyakan, di ba? Init ng katawan. Ayaw niyang pag-usapan yung politics, ayaw niyang pag-usapan yung religion, ayaw niyang pag-usapan yung pamilya, ayaw niyang pag-usapan yung future, ayaw niyang pag-usapan yung financial, yung business, yung mga anak, yung bahay, ayaw niyang pag-usapan yung talaga namang self-improvement, ayaw niyang pag-usapan yung talaga namang iba-iba pa na mga bagay na talaga mga makabuluhan. Mas gusto niyang usapan yung mga ganyang dirty talks, mga bagay na makamunduhan. Talaga naman ka-inspired. Since sa mga signs ng isang lalaki ay napaka katawan lang habol sa'yo. At ang pitong senyales ka-inspired ng isang lalaki, katawan lang ang habol sa'yo is sweet lang siya kapag mag-aaya o mag-aaya ng labing-labing. Kapag gusto niya lang ng labing-labing, doon lang siya malambing sa'yo. Pero pag hindi, wala. Parang wala, parang kabuhay-buhay. Parang wala lang. Hindi ka magawang lambingin. Pero pag yung mag-aaya ng pukpukan, mag-aaya ng talaga namang kainan, mag-aaya ng talaga namang digmaan, mag-aaya ng labing-labing, di ba? Ng pagniniig, mag-aaya ng sabi nating, alam mo na, pagtatalik. Tapos, doon lang siya sweet, doon lang siya malambing, doon lang siya romantic, doon lang siya nangingiliti, doon lang siya umaamoy-amoy sa'yo. <laughs> Pero pag hindi ano, hindi ka nga maamoy, nababahuan pa nga sa'yo eh, di ba? Pero pag gusto niya ng ganyan, talaga naman ka-inspired, napaka-sweet niyan sa'yo, at yun ang dapat mo mapansin. Huwag kang aanga-anga, ka-inspired. So yun sa mga talaga mga pinakasinyalis ng isang lalaki, ay katawan lang ang habol sa'yo. So mga ka-inspired lang po, salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba at sa mga hindi pa po subscribe. Subscribe mga ka-inspired, click na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. So bago sa magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!